Mga ka-Berks, magandang araw po sa inyong lahat. Chris Kusinero nga pala. Magluluto tayo ngayon ng beef caldereta. Bumili ako ng beef sa Superstore, parang S M yun dito sa Canada. Sale sila ngayong araw kaya sabi ko, bibilhin ko na to. Sayang naman kasi for eleven dollars only. Panalo na. Hihiwain ko na to, hihimayin ko na to. At uh, medyo marami siyang buto. Siyempre, pang kaldereta, gusto ko kahit papaano maraming buto para mas malasa, no, yung ating lulutuin. Kaya tara na ka-Berks, samahan niyo ako magluto ng beef caldereta! Unahin muna natin i-prepare yung ating mga rekado, kagaya nga nito, sibuyas mga ka-Berks. Tapos kamatis. Marami akong mga kamatis dito sa ref, kaya itong gagamitin natin. Imbes na tomato sauce, kamatis, fresh. Tapos meron din tayo ditong bawang. Dinikdik lang natin, tapos hiniwa natin na maliliit. So lagay lang tayo ng mantika dito sa kawali, tapos ilagay na natin yung ating bawang, igisa natin siya, tapos isunod na natin yung sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas, medyo okay-okay na, isunod naman natin yung kamatis. Ang daming kamatis, no? Kasi nga ma-overripe na yung kamatis dito sa ref. Sabi ko, bakit ako gagamit ng tomato sauce para sa aking kaldereta kung meron naman akong fresh na tomato dito? So ito na lang fresh tomato yung ginamit natin kasi sayang nga naman kaysa magbukas pa ako ng lata ng tomato sauce. At the same time, fresh pa siya. <laughs> Anyway, ito na nga yung beef natin. So kita nyo naman, maraming buto yan, no? <laughs> Kaya pala mura, puro buto pala talaga. <laughs> So pagkatapos nilagyan lang natin siya ng tubig, ang gagawin kasi natin eh slow cook or simmer. Yun ang gagawin natin, pakukuluan natin siya ng mahina lang na pakulo. Pero nilagyan na rin natin siya ng pepper, tapos lagyan din natin siya ng kaldereta mix. Yun. So hinay-hinay lang kayo sa paglagay ng kaldereta mix kasi baka umalat. Naalala ko yung niluto kong giniling nung isang araw. Nilagay ko lahat yung mga kaldereta mix. Yun. Medyo napaalat yung luto ko. Kaya ngayon medyo dahan-dahan lang tayo sa seasoning natin. Tapos lagyan din natin siya ng thyme. Mas maganda kung fresh, pero ito lang available sa bahay natin. At lagyan din natin siya ng bay leaf or dahon ng laurel. Tapos yun lang. Mekos-mekos lang. Takpan lang natin siya at pakuluan natin siya. Dahan-dahan lang na kulo hanggang maluto. Okay na yan. Panalo na yan. Masarap na yan mga kaberks. Saan ka pa? Aarte ka pa ba? <laughs> Check nyo rin madalas kung malambot na yung karne. Pero kung makikita nyo yung sibuyas at saka yung kamatis, buo-buo pa. So that means matigas pa yan. Kasi yung kamatis nga hindi pa nadudurog. <laughs> Takpan ulit natin yan at pakuluan pa ulit natin. Pero nilagyan ko na muna siya ng peanut butter. Yun! Ano yan? Kare-kare ba yan? <laughs> Nilalagyan ko ng peanut butter yung aking kaldereta. Nilalagyan ko nga rin yan ng cheese pero walang cheese ngayon. Kinulang na tayo sa budget pero okay na yan.
So ayan na, after mga forty-five minutes siguro na pinakukulo ko siya ng uh, low heat, no? Ayan ang kinalabasan niya. Ganyan na siya kalambot mga kaberks. Yung buto, wala na tayong pag-asa dyan. Matigas talaga yan. <laughs> Tapos kung meron kayong powder dyan ng beef, yan, kagaya nga niyan ginawa ko, maglagay din kayo ng konti para talagang malasang malasa inyong beef caldereta. Tapos tikman nyo, matabang, maalat, ano bang kulang nitong niluluto ko, di ba? Tapos sa isang kawali naman, nagluto naman ako ngayon ng vegetable. Itong mga vegetable natin, sineparate natin kasi pag sinama natin dun sa ating kaldereta, madudurog siya. Sa kapangit ng tignan yung kaldereta, mukha na siyang kalamay. <laughs> Kaya separate natin yan. Tapos sa uh, al dente lang ang pagkakaluto natin, medyo half cook lang. Pero yung patatas, syempre kailangan malambot na yung patatas kahit papaano para pag inilagay mo na doon sa iyong kaldereta, eh, masarap na talaga siya. At uh, hindi mo na kailangan pakuluin pa ng matagal. Ayun na! Nilagay na natin yung ating carrots at saka yung ating patatas sa ating kaldereta. Panalo na! Luto na yung mga yan eh. Luto na yung patatas at saka yung carrots, tapos malambot na rin yung karne. Buto na lang talaga yung matigas dyan. <laughs> So ayan na mga kaberks, saan ka pa? Ganyan na ang kinalabasan ng ating niluto. Oh, kaldereta. Mas masarap talaga yan kung may cheese. Pero wala tayong cheese, wala tayong rino, wala tayong garbanzos. Yung mga item na usually nalalagay ng iba dyan, tayo wala tayong mailagay kasi nga kulang tayo sa budget. <laughs> Meron tayong bell pepper. O di ba, social tayo. Mahal ang bell pepper dito sa Canada, pero nakabili tayo. Isang pirasong red, isang pirasong green. Okay na yan. Ang maganda, kasi yung kulay talaga, nagbibigay din yan ng appetite para sa mga gustong kumain, sa mga matatakaw na kagaya ko talagang <laughs> makatawa ka, Kaberks, ha? <laughs> Masyado ka. Sinabi ko matakaw ako, tawa ka ng tawa dyan. <laughs> Tapos nilagyan natin ng green peas. Yun, sobrang ganda na ng kulay niya, no? Talagang matingkad na matingkad na yung kulay niya, kaya talagang mabubusog ka sa tingin pa lang ng pagkain. So, saan ka pa? Panalo! Tama o tama? Anong sagot? Tama! <laughs> Hindi naman madalas ganito yung ulam namin dito sa bahay. Madalang lang pagka merong mga sales na mga karne, bumibili ako. Tapos dahil paborito ni Angelo yung mga pagkain na merong tomato sauce, kaya ginagawan ko ng paraan. Itong mga pagkain na to na kinalakihan ng anak ko, ginagawan ko talaga ng paraan para ma-serve ko sa kanya kasi ito yung mga paborito niyang pagkain eh. Kaya salamat sa lola niya sa Balanga at saka sa lola niya sa Orani na talagang siya mga tagaluto niya kapag nagugutom siya, kapag gusto niya ng request na pagkain, yan talaga yung mga nire-request niyang luto sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagluluto niyo ng mga pagkain na nire-request ni Angelo. At syempre, maraming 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 salamat sa pagmamahal niyo sa inyong apo. Thank you very much po.
Mga ka-Berks, akalain nyo, no, isang taon na kami magkasama ni Angelo. Na napaisip lang ako, sabi ko sa sarili ko, ang bilis pala talaga ng panahon. Pero bakit nung mag-isa lang ako dito sa Canada na wala si Angelo? Bakit nung mga panahon na nasa Pilipinas siya, bakit parang ang tagal-tagal or ang haba-haba ng panahon ng mga panahon na yon? Ang dami ko talagang na-miss. Uh, ang dami ko talagang pinanghihinayangan na rin dahil wala si Angelo ng mga panahon na yon. At wala rin ako sa tabi niya noong mga panahon na yon na bata pa siya. Biruin nyo, hindi ko siya nakita na lumakad. Hindi ko man lang narinig sa kanya na magsabi siya sa unang pagkakataon ng word na papa. Hindi ko alam kung ano yung paborito niyang pagkain. Hindi ko alam kung paano siya lumaki, kung paano siya nag-aral. Wala ako sa tabi niya every birthday niya sa loob ng labing walong taon. Labing walong taon siya nag-celebrate ng birthday na wala ako. Pero pilit kong pinupunan yung mga pagkukulang ko sa anak ko. Doon sa mga basher natin nagsasabi na, bakit ko binibaby yung anak ko? Eh, matanda na yan. Para sa akin, ang pagiging magulang sa isang anak, hindi mo dapat sinusukat yan eh. Yung pagmamahal ng magulang sa anak, unconditional yan and forever yan. Habang kailangan ka ng anak mo, magkaroon man siya ng sarili niyang pamilya or tumanda man siya, pag kumatok sa pinto mo yung anak mo at nangailangan ng tulong mo, dapat nandyan ka. Buong puso mo. one hundred percent isang magulang para sa isang anak. Ganon tayo mga magulang eh. Talagang para sa anak natin ibibigay natin ang lahat. Ganon natin sila kamahal. Kaya isang saludo para sa mga magulang na talagang sinakripisyo ang lahat para sa kanilang mga anak. Magandang araw po. Chris Kusinero po, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito.